Welcome back! Panibagong video na naman ang ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ikaw ba ay binaliwala na ng mahal mo, boyfriend o girlfriend mo? Ikaw na lang ba palagi ang nag-iisip sa kanya? At sa bawat oras ay hinahanap-hanap mo siya. At ikaw ay baliwala lang talaga sa kanya. Gusto mo ba na mabaliktad ang sitwasyon? Na ikaw na naman ang hanap-hanapin niya bawat minuto? Pwes, gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo. Ito'y napakasimple at napaka-epektibong ritual. Basta dapat hindi ka nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. At gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kunin mo lamang yung pabango mo at buksan mo lamang ito. At kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ng tatlong beses ang pangalan ng target o ang taong gusto mong gawan ng ritual. Dapat tunay niyang pangalan at apelyido ang isulat mo sa papel ng tatlong beses. At pagkatapos mo nang masulat ito, hawakan mo muna ang papel, mag-focus ka at mag-concentrate, pakaisipin mo ang target at ibulong mo lamang ang spell na ito. Pangalan at apelyido, sa pamamagitan nito, ako lamang ang hanap-hanapin mo bawat minuto. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, i-roll o itupi mo itong papel at isilid o ilagay ito sa pabango mo na ginagamit mo araw-araw. Basta isilid mo lamang itong papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan. At pwede mo nang takpan ang pabango mo. At dapat gamitin mo ang pabango mo araw-araw kahit isang beses lamang. At paniguradong ikaw lamang ang hanap-hanapin niya bawat minuto. At pwede mo ito gawin ngayon mismo sa oras na makita mo ang video na ito. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.